Parang sirado. Brother, close? Assalamualaikum. Open or close? Okay, good. <laughs> Ah, timing kaayo. I'm in the right time to come. Yes, I'm the first one customer. Yeah. Do you have now Indomie? White one? Wala. Still don't have. Ay! Ay, yellow man eh. Bukra? Ah. Tayeb. So, may nag new one. Hadi new one? Hadi new? I need to buy something para masinsilyuan akong kwarta. So, what should I buy? Ay, naku Lord. Kampulos hadi. Wow. Wala. Unsa may palito na to ani eh? Dire tabi kung ano ang mabili natin. So, coffee na lang. Para masinsilyuan yun ang kwarta. 2, 4, 6, 8, 10. Ano pa? Ano lang ba? And chips. Hadi, come, come, Hadi. 6. Boss Hadi, may ana pulos, bus 500. Unsa pa? Kana lang ba? So ayan guys, ang akong nangapunit, dili niya ipauli, ipautang niya sa kuha. Tuara o kay ang 500 wala siya sinsilyo. O ayan. <laughs> Di niya ganahan iuli kay utangon na lang po daw nako ni. 616 ra man sad ni siya. So unsaon man nako kay need nako magbayad ni sir ba kay katong niagi nga nanguan mi nag-shopping, gipautang mi niya na naningil naman siya oy. Ay, wala ko'y 60. Doon pa ang bahay namin sa dulo. So mo niya kanindot dire guys sa tindahan kay magpautang ra siya ay. Magpautang ra gid siya sa kuha. Last atong niagi pud nang nagpalit ko diha nga way sinsilyo, iya ra pong gihatag na ko utang. So iya na siya kabuutan.
That's all. Ayan ang palibot namin. Naa ko diri sa Jeddah Al Shati, sa pinaka main road sa ano, sa King Road man ni diri. Pero wa jud ko kakuan unsa ni diri nga street oy. Hindi ko kasi alam, hindi ako naglalabas. Makagawas man ko pero dito lang yun, magpalit-palit diri sa gamay na tindahan. Ug makagawas man uban sa among amo nga si mama. So, mao lang. That's all. Nag-abaya ko kay hadlok sa gawas ngit-ngit.